Sa paanan ng bundok sa bayan ng San Miguel, may isang maliit na kubo na halos natatabunan ng mga baging, gumamela at matataas na damo. Sa loob nito nakatira si Aling Manda, isang matandang albularyo na kilala sa buong lalawigan hindi lang sa kanyang karunungan sa halamang gamot, kundi sa kanyang malasakit sa kapwa. May edad na siya, puti na ang buhok, ngunit tuwid pa ring nakatali sa likod. Ang kanyang mga mata ay palaging malumanay, pero sa ilalim ng titig niya'y waring alam niya kung anong sakit ang bumabalot sa katawan ng bawat tao. Bawat ika-31 ng Disyembre, bumababa siya mula sa bundok upang tumulong sa mga taga-baryo. May dala siyang bayong ng halamang gamot, mga langis na siya mismo ang naghalo, at maliliit na papel na may orasyon, sulat kamay, isinabuhay na panalangin. Isang ina ang lumapit, hawak ang anak na sugatan sa paputok. "Nanay Manda, tulungan niyo po kami. Hindi ko alam kung paano po ito gagamutin. Ang asawa ko po ay nasa Maynila." Tahimik na tiningnan ni Aling Manda ang sugat. Malalim pero hindi nakamamatay. Kumuha siya ng dahon ng sambong, nilagyan ng langis at pinisil habang bulong ng bulong. "Ang katawan, anak ko, gumagaling sa dahon, pero ang puso at kaluluwa, kailangan ng taimtim na dasal," mahinang sabi niya habang pinapahid ang langis sa sugat ng bata. 12 taon na ang nakalipas. Isang batang lalaki ang inakyat sa bundok, bitbit ng inang halos mawalan ng malay sa pag-aalala. Ang bata'y si Manding, 6 na taong gulang noon, at natuklaw ng ahas habang naglalaro sa palayan. "Walang ospital dito, wala kaming pera, Diyos ko po," iyak ng ina, ngunit isang nakatatandang babae ang humarap mula sa anino ng punong mangga, si Aling Manda. Tahimik lang siyang lumapit, hinaplos ang paa ng bata, at sabay kuha ng tinik-tinik. Bignay at luyang dilaw mula sa kanyang bayong. Giniling niya ang mga ito sa lumang kahoy na lusong, nilagyan ng langis at idinikit sa sugat habang may binubulong sa salitang banyaga. "Buhay ang anak mo," mariin niyang sabi, "pero kailangan mo siyang samahan sa panalangin." At gaya ng himala, nagising ang bata makalipas ang ilang oras. Bumukas ang mata ni Manding, may luha sa gilid ng pisngi. Ang kanyang ina, sa sobrang tuwa, ay yumuko sa paanan ni Aling Manda. "Anong pwede kong ibayad sa'yo?" "Dasal lang at ituro mo sa anak mong magpasalamat." Ngayon si Manding ay 18 na, working student, tagabuhat ng gulay tuwing umaga at nag-aaral sa gabi.
Nakikita siya ng mga tao sa palengke bilang masipag, magalang, at may respeto sa matatanda. Tuwing bisperas ng bagong taon, hindi niya nakakalimutang sumilip sa simbahan para magdasal para kay Aling Manda. "Ma," wika niya minsan sa kanyang ina habang naghahapunan ng munggo. "Kung hindi dahil kay Aling Manda, baka hindi na ako umabot dito." Ngumiti ang ina. "Tama ka anak, at kung balang araw dumating ang panahon na siya naman ang mangailangan, sana nandoon ka." Sa puso ni Manding, may tila panatang di niya masambit, ngunit matagal nang nakaukit. Ngunit tuwing dumarating ang bagong taon, may lihim si Aling Manda na hindi sinasabi kanino man. Tuwing 12:00 ng gabi, nakakakita siya ng mga kaluluwang ligaw. Hindi ito simpleng multo. Mga anyong nawala sa apoy, nalunod, nasabugan, o binawian ng buhay habang ang taon ay pinapalitan ng bago. Mga nilalang na hindi natapos ang misyon, hindi nabisita ng pamilya o tuluyang nakalimutan ng mundo. Sa kanyang kubo, may altar si Aling Manda. Naroon ang tatlong itim na kandila, isang kahoy na krus, ilang tuyong bulaklak, at papel na may mga sinaunang panalangin sa sulat baybayin. Isang gabi bago ang bisperas, habang inaayos niya ang mga halamang gamot, naramdaman niyang may malamig na hanging dumaan sa batok niya. "Manda," bulong ng tinig, parang babae pero basag. "Panahon na." Tumayo ang mga balahibo niya. Napalingon siya at sa gilid ng matay may puting aninong dumaan sa pinto ng kubo. Nakasuot ng panganganak, duguan ang laylayan, at walang mukha. Hindi na siya nakatulog buong gabi. Sa gitna ng katahimikan ng bundok, umiyak ang kanyang mga aso. Ang tubig sa batyay parang naninilaw. Ang mga kandila sa altar, isa-isang namamatay kahit walang hangin. Kinabukasan, habang nilalagyan niya ng halamang gamot ang bayong, naramdaman niya ang sakit sa kanyang likod. Parang may mabigat na kamay na dumidiin sa kanyang batok. "Kung darating na ang gabi ng pagsingil," bulong niya, "huwag sana silang madamay." Naglagay siya ng dagta ng rimas sa likod ng kanyang batok, isang sinaunang proteksyon laban sa espiritu. Ngunit kahit iyon, tila hindi sapat. Ang kanyang mga orasyon ay parang hindi tinatanggap ng hangin. Ngunit kahit nangangamba, tuloy siya sa kanyang misyon. Iyon na ang kanyang panata. Kinabukasan, Habang papalapit si Aling Manda sa baryo, dahan-dahang bumabagsak ang kanyang lakas. Ang bawat hakbang ay parang tinutulak ng hangin pabalik. Hindi na niya kayang dalhin ang bayong sa isang kamay. Ipinulupot na lang niya sa braso ang tali nito. Sa gilid ng daan, may batang babae na umiiyak. Hindi na siya makatawid dahil sa rumaragasang tricycle sa kalsada. Lumingon si Aling Manda, pero biglang dumilim ang paningin niya. Nahulog ang kanyang bayong sa putikan. At tumumba siya sa tabi ng kalsada. Mula sa palengke, napansin ito ni Manding. Agad siyang tumakbo, tinakbo ang daan kahit nadudulas sa basang semento. "Aling Manda," sigaw niya habang hinahabol ang hininga. Nang nilapitan niya ang matanda, nakita niya ang nanginginig na kamay nito. Parang may dumidiin sa katawan niya, bulong niya sa sarili. "Anak," bulong ni Aling Manda, "umalis ka na, hindi mo ito laban." Ngunit biglang may boses sa likod ng puno, isang matinis ngunit matatag. Hindi siya mag-isa. Lumabas ang isang matandang babae na may suot na asul na saya, may tali sa ulo, at may bitbit na sangkalan ng langis, dahon at maitim na kahoy. Siya si LakangRosa, isang albularyong minsang tinawag sa bayan ng Tanauan upang iligtas ang isang batang sinapian. "LakangRosa?" bulalas ni Manding. Tumango ang babae. "Narinig ko ang pangalan ni Manda sa hangin kagabi. May dumaan sa bubungan ko. Isang nilalang na hinahanap ang taong nagligtas ng kanyang anak pero nabigo siyang mabuhay." Tiningnan niya si Manda na nanginginig habang hawak ang batok. Dinalaw siya ng ina ng patay. Ang kaluluwang nawalan ng sanggol habang dinudulutan ng orasyon. "Pero bakit ngayon lang siya babalik?" tanong ni Manding habang pinipigilan ang luha. "Dahil ang gabi ng paglipat ng taon," sagot ni LakangRosa, "ay gabi rin ng mga kaluluwang naghahanap ng katarungan o kasamang hihilahin sa dilim." Hinugot ni LakangRosa ang isang maliit na sisidlang may asul na langis. Pinahiran nito ang noo ni Aling Manda. "Hindi natin siya iiwan," bulong niya. "At kung darating ang gabing iyon, haharap tayo, hindi bilang mga mahina, kundi bilang mga tagapagtanggol ng liwanag." Habang inaayos ni LakangRosa ang mga kandila sa tabi ni Aling Manda, pinatigil niya si Manding sa pagbabasa ng orasyon. "Teka muna anak," wika niya. "Hindi natin siya matatalo kung hindi natin siya nauunawaan." Tahimik si Manding. Nanginginig pa rin ang kanyang mga daliri sa takot at pangamba. Napabuntong hininga si LakangRosa at sinimulang isalaysay ang lihim na kasaysayang minsan niyang narinig. Isang kwento ng ina at sanggol na iniwan ng panahon, ngunit hindi ng damdamin.
Noong ikalawang digmaang pandaigdig, sabi ni LakangRosa habang pinupunas ang pawis sa noo ni Manda, may isang hilot na babae na nagngangalang Dolor. Magaling siyang manggagamot, tulad ni Manda. Ngunit dahil sa takot sa mga sundalo, hindi siya tinanggap ng mga tao sa baryo noong siya'y nagdalantao. Tinaboy siya, di raw karapat-dapat mag-anak dahil siya'y walang asawa. Dinala niya ang kanyang pagbubuntis sa isang lumang bahay sa may kakahuyan, malapit sa gulod. Walang tumulong sa kanya. Wala ni isang kaluluwang nagtangkang magsabi ng kamusta ka. Isinilang niya ang sanggol sa gitna ng unos, habang ang ulan ay parang halakhak ng langit na nagtataboy. Hindi niya natapos ang paghilom. Namatay ang kanyang sanggol sa lamig. At sa gabing iyon, habang hawak ang anak niyang walang buhay, sumigaw siya sa langit. "Kung hindi mo ililigtas ang anak ko, isumpa mo na rin ang lahat ng manggagamot na humahawak ng buhay ng iba." Kinabukasan, natagpuan na lamang si Dolor na patay sa tabi ng anak niya. Yakap-yakap, hawak pa ang binurang papel na may orasyon. Ngunit mula noon, tuwing bisperas ng bagong taon, sinasabing may dumadalaw sa mga albularyo at hilot. Isang babaeng walang mukha, may dalang sanggol na yari sa basahan, naghahanap ng kaluluwang ipapalit sa anak niyang hindi nailigtas. Lumalim ang gabi sa baryo. Sa mga kalsadang may palamuting nakukulay na banderitas, nagsimula na ang salo-salo ng mga tao. Tumutugtog ang stereo sa bahay ni na Kapitana, mga awitin ng bagong taon, tawanan at putukan ng sinturon ni Judas. Ngunit sa silid ng lumang health center kung saan inilipat pansamantala si Aling Manda, may ibang paghahanda ang nagaganap. Sa loob ng kwarto, pinaligiran nina Manding at LakangRosa si Aling Manda na nakahiga, nakapikit, ngunit pawisan at tila naglalaban sa panaginip. "Hindi sapat ang dasal," bulong ni LakangRosa. Nag-ugat na ang galit sa kanyang katawan. "Naririto na ang espiritu. Naghihintay na lang ng alas 12. "Paano natin siya ililigtas?" tanong ni Manding, nanginginig ang tinig. "May isang ritual, anak. Gagamit tayo ng alang-alang, dagta ng rimas at pinipigang luya. Isasabay natin ito sa OrasyonNgLiwanag. Pero may kapalit." "Anong kapalit?" "Tao ang magsisilbing sisiblan ng galit. Bago ito tuluyang maitaboy, kailangang may humarap. At kung mahina ang loob mo, baka ikaw ang hilahin." Habang sa labas ay nagbibilang na ng countdown ang mga bata, sa loob ay nagsindi si LakangRosa ng tatlong kandilang pula. Isinalansan niya ang mga dahon at piniga ang dagta sa ibabaw ng tiyan ni Aling Manda. Nagmarka ito ng hugis bituin. Sa gilid ng kwarto, si Manding ay nakaluhod, binabasa ang isang lumang papel na orasyon. Bahagyang nanginginig ang kanyang boses sa bawat bigkas, pero patuloy. Liwanag ng liwanag, sa dilim ay magsalita.
Ngunit sa gitna ng dasal, bumukas ang pinto. Walang hangin, walang tao. Sa pinto, isang babaeng kaluluwa ang lumitaw. Mahaba ang buhok, nakasuot ng sunog na saya, at sa braso ay may dala siyang sanggol. Isang laruan lamang na yari sa pasahan. "Manda," sigaw nito, sabay pigil ng hangin sa mga kandila. Niyakap ni Manding ang matanda. Tinakpan ang katawan ni Aling Manda gamit ang sarili niyang katawan. "Umalis ka," sigaw ni Manding. "Hindi mo siya madadala." Ngunit lumapit ang kaluluwa. At biglang tumigil ang oras. Tumigil ang relo. Tumigil ang tugtugan. Ang huling putok ng paputok ay natigilan sa ere. Sa gitna ng katahimikan, tumayo si LakangRosa. Bitbit ang itim na kahoy na baston, itinuro niya ito sa espiritu. "Hindi mo na siya makukuha. Kinuha mo na ang anak mo noon. Hindi ito ang sagot." Ngunit tumili ang espiritu. "Pero hindi niya ako nailigtas, kaya siya ang kapalit." "Hindi lahat ng gumagamot ay may kapangyarihang magligtas ng buhay," sagot ni LakangRosa. "At kung hinahanap mo ang katarungan, nasa Diyos iyon, hindi sa pag-angkin ng kaluluwa." Lumapit ang espiritu, umaalinasaw ang amoy ng sunog at panis na dugo. "Manding, hawakan ang kanyang kamay," utos ni LakangRosa. "Tingnan mo ang mata niya, bigkasin mo ang orasyon." Nang hawakan ni Manding ang kamay ni Aling Manda, biglang sumigaw ang espiritu. Parang nasunog ang balat nito sa liwanag na lumalabas sa katawan ng matanda. Liwanag ng habag, liwanag ng pagpapatawad, bigkas ni Manding. "Sa gabing ito, pinapalayas ka ng liwanag. Sa gabing ito, ang bagong taon ay sa amin, hindi sa anino." Muling sumiklab ang kandila. Sa isang iglap, sumabog ang pulang liwanag sa gitna ng silid. Humagulgol ang kaluluwa, unti-unting nadurog ang anyo at naglaho sa hangin na parang abo. At nang bumalik ang tunog ng paligid, narinig ang sabay-sabay na sigawan ng countdown. 5, 4, 3, 2, 1. Manigong bagong taon! Nang tuluyang humarap ang espiritu kay Aling Manda, maririnig na ang hagulgol nitong hindi galit kundi puno ng dalamhati. "Ginagamot mo ang lahat, pero ako ay walang nagligtas. Wala kahit isa. Ikaw dapat ang kapalit. Ikaw dapat ang mawala." Ngunit ngayon, sa tulong ng dasal ni Manding at pagkilala ni LakangRosa sa kanyang pangalan, huminto sa paglapit ang kaluluwa. "Dolor," bulong ni Rosa. "Dolor, hindi ikaw ang may kasalanan." Tumigil ang espiritu. Tumulo ang malamig na luha mula sa masahan ng sanggol. "Hinanap mo ang katarungan, pero hindi sa paghila ng isa pang buhay mo ito makikita.
At sa huling digkas ng orasyon ni Manding, umilaw ang katawan ni Aling Manda, hindi para labanan si Dolor, kundi para yakapin ang kanyang pagkadurog. Nagising si Aling Manda sa loob ng isang silid na may puting kurtina. Amoy niya ang halamang sambong, ang pinaghalong amoy ng langis at kaning bagong sinaing. Sa tabi niya, nakaupo si Manding, namumugto ang mga mata, ngunit may ngiti sa labi. "Anong araw na ba?" Mahinang tanong ni Aling Manda. "Bagong taon na po," sagot ni Manding, "Enero 1. Nabuhay pa ako. Akala ko kukunin na niya ako. Narinig ko ang iyak ng bata. Naramdaman ko ang galit ng ina." Tumango si Manding. "Dumaan siya, pero hindi ka namin pinabayaan. Si LakangRosa, tinulungan ka po." Pumasok si LakangRosa, bitbit ang isang basong mainit na salabat. "Sabi ko sa'yo, Manda, hindi pa tapos ang papel mo sa mundong to. Marami ka pang kailangan ituro." Tahimik na tumango si Aling Manda. Pinunasan niya ang luha sa kanyang pisngi. Kinahapunan, habang ang buong baryo ay naglilinis na ng pinagkainan at mga kalat ng paputok, sa isang tahimik na bahagi ng baryo ay may kakaibang pag-uusap ang nagaganap. "Nagpapasalamat ako, anak," wika ni Aling Manda kay Manding. "Hindi lahat ng tao'y may tapang sumuong sa dilim para sa iba." Hinawakan niya ang kamay ni Manding at inilagay rito ang isang lumang kahon. Binuksan ito ng binata. Laman nito'y mga orasyon, lumang papel, tuyong dahon, at isang maliit na kahoy na may inukit na bituin. "Ito ang aking pamana," sabi ni Aling Manda. "Simula ngayon, hindi lang ako ang albularyo sa bundok, ikaw na rin." "Pero hindi ko po alam ang lahat." "Hindi kailangang alam mo agad ang lahat. Ang mahalaga, alam mong mahalaga ang tumulong." Lumapit si LakangRosa. "At hindi mo kailangang mag-isa. Nandito ako, nandito kami. Ang mga manggagamot ng liwanag ay hindi nauubos, Manding, lalo na kung ang puso mo ay bukas." Ngumiti si Manding. Pinisil ang kahoy sa kanyang palad. At habang ang araw ay lumulubog sa unang gabi ng taon, nakita ang tatlong anino sa gilid ng burol. Isang matanda, isang tagapagturo, at isang batang tagapagmana. Sa mga susunod na taon, tuwing bisperas ng bagong taon, hindi na isa kundi dalawang albularyo ang bumababa mula sa bundok. Ang isa, dala ang karanasan. Ang isa, dala ang panibagong lakas. Hindi lahat ng sugat ay pisikal. May mga kirot na tahimik, nakatago sa dilim ng alaala. At tanging kabutihan, dasal, at pag-unawa ang makakapagpagaling. Sa bawat taong may malasakit, may liwanag na nabubuhay, at ang liwanag na iyon ang tunay na himala.